Si Undoy. Undoys. Si Indays. Si Inday Annielou. Ito ang mga halaman ng insan, mga insan ko.
Pwede diha may mag
Ha? Pwede. Pwede rin. Oh, dito rin. Dito.
Hadlok na ang bodyguard ni Daddy te ha.
Ano man? Mahadlok man.
Iring.
<laughs> Dito day, tanaw dito day. Oh, dito ka day. Kay kudakan ta ka. Tanaw diri day. Okay.
Lingkod bitaw ko diha.
Ang bahay nila mga guys. Oh, bahay. Eh, si Gibin. Gibin! <laughs> Nangutot. <laughs> Ano ba yan? Humot. Natulog si Lola nimo? Ben?
Tulog ya.
<laughs> Bugoy ba ni? Bugoy ba ni si Kevin? Benedict of Nursia. Saint Benedict of Nursia.
Wala sa ko na.
Saint Benedict of Nursia, oh. Oh, mao din na si Saint Benedict din na. Ang kani imong kuan. Saint Benedict din ni. Saint Benedict tuod no. Saint Benedict.
Libo galit mami. Mabila ni te.
Dito ka day kay kudakan dito day. Giday. One, two, ready, go, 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 go. Si Indoy. One, two, ready, go.
Eh, ano kasi liya tiyo.
Oh, sige, diha mo, diha mo. Kay kudakan mo na ako. One, two, ready, go. One, two, ready, go. Go, go. One, two, ready, go. <laughs> Mura kog nangadji. One, two, ready, go. One, two, ready, go. One, two, ready, go. <laughs> Mura kog nangadji.
Yan ang bahay nilang Anilo. <laughs> Ito ang ano nila. Ang laki-laki ng bahay nila ni Anilo. Yan. Apo ng may-ari na dyan. Si Anilo. Si Anilo yan. Ito oh, ang bahay nila ang laki-laki. Ang laki-laki ng mansyon nila oh. Mansyon. Yan ang mansyon ng mga insan ko. Sa kanila yan. Ito. Pamangkin ng may-ari dito.
Guys, tingnan niyo oh. Yabas.
Sila ang may-ari dito mga guys.
Yabas.
Si Inday. Pag-hi, Day. Pag-hi. Hi, guys.
Hi guys.
I love you all. Ay na, I love you all.
Love you.
Okay.
Love you all.
Katong-katong anak nimo. Kato. Oh, I love you all.
Love you all.
<laughs> Ikaw po, Doy.
Ay.
I love you all.
Oh.
<laughs> Ang samad niya. Ang samad ni Ondoy. Ano ba yan? <laughs> Unsay buhaton nimo doy anak doy? Milyona. Dili Sabado ba ya? Tinglaba ba nato ugma? Tinglaba. Tinglaba natin bukas.
Balik na po ka.
Balik na naman tayo dito Monday. Monday pohon.
Mabalik na po ka sa wedding ni Lola.
Oh, Monday pohon mag ano. Oh, tingnan niyo oh, day.
Naong.
Ganda ng view no. No, no. Yeah. Malapit lang sa dagat. Oy, dili lagi blue ang dagat no karon.
Dili na.
Puti na.
Puti na.
White na ang dagat ngayon.
White.
Noong isang araw, blue.
Blue.
Ngayon, white na. White na white na. Ayan, bahay ng insan ko, mga insan ko. Yan.
Ate.
Oh, duyan-duyan si Inday, oh. Duyan-duyan system. <laughs> Nagduyan-duyan si Inday, guys. Ina day, hello mga idol.
Ang mga idol.
I love you all. Ana.
Love you all.
Ana, hello mga pugi.
<laughs>
<laughs> Ina day, hello mga pugi.
Hello mga pugi.
Saka mga maganda.
<laughs>
Hello mga maganda, ana.
Hello mga ganda.
Oh, yan.
So, yan ang bahay nila. Dito kami sa itaas sa bahay nila. Dito kami sa itaas sa bahay nila.
Mo ko na. Ako lang din eh.
Oh, diha man siya.
<laughs>
Diha siya natulog.
Drum drum.
Nagdrum-drum siya diha. <laughs>
Drum.
Dug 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 dug.
Bakte na. Tung.
Diha lagi oh.
Oh.
Dug dug dug. Yan na may bagting diha. <laughs> Ah, gibagtingan. <laughs> Nakatawa day mo ato day.
Oh.
<laughs> Tug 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 tug.
Talat mayabas ni.
Oh.
Ah, mayabas oh, dako na.
Wow, ang laki ng bayabas, guys, oh. Tingnan nyo, guys. Ang laki ng bayabas, guys. Grabe nga bayabas ito, guys. Ang laki. Si Inday Wapa. Si Inday Annielou Wapa.
I'll give you guys. Yan. Mayabas.
Bayabas, guys. Isa, isa.
Gamon ako guys.
Nandito, guys. Oh. Binigyan ako ni Inday, guys. Ng bayabas, guys. Yan, bayabas, guys. Oh. Ang laki-laki.
Gusto niyo kumain?
Grabe.
Bayabas. Masarap to.
Ang laki.
Masarap yan. Eh, masarap yan.
Ito, ha. Sarap yan. Sarap talaga.
Yan, swimming pool namin, oh.
Oh, yan ang swimming pool nila. Oh, hindi na inano, ginamit. Kasi ano na, wala na ditong mga may-ari.
Eh.
Nandoon na sa malayo sila.
Eh.
Ha?
Ano may mga ligo din na.
Oh.
Lukso, kimi na nite.
Oh.
Eh.
Luxus Kevin?
Oh. Hari tidak kat na dire. Eh. Kat na kus kimi na da. Hambog.
Kuan ra ba kanang lawom ra ba na? Lawom ra ba ni diri dapita?
Suway na ko na te. Oh.
Ang didto mo'y mabaw.
Dili. Say ato ko sa ilawom.
Ikaw adto ka sa ilalom usahay?
Oh.
Uy, kuyaw man dito. Makamao day ka mo langoy.
Oh man.
Dirita day, dirita. Naog na day. Aw, lingkod sa duyanan.
Na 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 na. <laughs> Diri na ta day. Naog na day.
Yaw kay katinaw, ato ko sa ilawom.
Heto.
No.
Heto. Ay, wow, ang ano oh, pineapple. Pineapple oh, na ano na nabuhi na. Yes. Nilagay ko diyan, tinanim ko diyan sa balde na malaki. Nakita ni Madel to?
Oh.
Nakita din niya ni?
Oh.
Kani ba kaning pinya? Nianhi des Madel dire?
Oy, gawas.
Agaw Madel, nianhi dire?
Hmm.
Ingon daw siya nga hinlo na daw.
Happy na si Mami.
Ya, hinyo na, hinlo na. Hinlo na oh. Oh, bahay nila, ang laki-laki. Tingnan natin. Diha sa kaday kay diha day, diha day. Kay kudakan nako. Tanaw dire. Doy, tanaw sa doy.
All. Smile.
Smile sa.
<laughs>
<laughs> Sige pa ba? Doy, dugangi pag isa.
Smile ko.
<laughs> Buang mo ni si Undoy. <laughs> Ay, ang tinanim kong kamatis. Yan, malaki na. Laki-laki na sila. Kamatis, tomato. Yan, tomato. Kaya dito. Dito sa mahal na Birhen yan. May Mama Mary yan. Guys, Mama Mary yan. Mama Mary. Ay, si Mama Mary yan. Ah, Mama Mary. Nilagyan ko ng, ano, ng rose. Saka si Inday dito sa, ano, baba. Yan si Mama Mary. Lagyan na ni Mama Mary. Dito na naman tayo. Dito na tayo. Ang laki-laki. Ang laki-laki, guys. Dito na tayo. Dito na tayo.
Ayan. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Unsa gibuhat nimo diya, Doy? Uy.
<laughs> Nangutot.
Utot man nimo gitubag, Doy. Doy. Anong utot man imong gitubag? Di man to. <laughs> Unsa man ning pangutan-on? Unsa man ning pangutan-on utot may tubag. <laughs> Silom.
Teo.
Kisi. Kisi day, simuti. Bango, bango, bango. Dancing lady. Dancing lady. Diri na punta day, diri na punta sul. Ubos day. Ay asa. Sige, sige kay kudakan. Okay. Diri pa, katong ako nakakudak diha. Okay, okay. Thank you. Diri na punta day. Sa baba. Sa baba na naman tayo day, diha diyan. Baba na naman tayo. Dito naman tayo sa baba, guys. Dito naman ako sa baba, guys. Saka mag-ano ako ni Inday dyan. Diyan siya sa itaas, guys. Tingin, tingin dito, Day. Pag-hi.
Hi.
O, yan. Yan. Ano nila yan. Laki ng bahay nila. White and blue. Ang kulay ng bahay nila, white and blue. Nandun pa, oh. Ang laki-laki nito.
Ngutot.
Ang laki-laki nitong bahay nila, oh. Tingnan nyo, ang laki-laki. Grabe talaga, ang laki-laki.
Te.
Ha?
Ngutot ko.
<laughs> Sige na, Day. Uwi na tayo, Day. Oh, bahay pa nila yan. Milyuna. Hi, Milyuna. Love, love, love you. Uy, napoy kamatis. Tomato. Tomato. Yan ang tomato. Uy, eh, anong oregano? Oregano.
Uy, Ginoo ko ni Iring. Uy, uy. Ay, Ginoo ko ni Iring.
Asa man? Asa man? Hala mo, Ginoo ko, maliksan. Maliksan na. Kalabo. Nakaluya ning iring, uy, maligsan. Gipunit. Gipunit.
Nagipunit niya. Iring. Buutan na siya oh kay namunit og iring no.
Oo.
Buutan. Ura. No, buutan siya no. Kay iyang gipunit ang iring oh, hero siya eh, sa apo cat. Hero sa cat. Iyan na lang utang gidala to no. Ang iring asa na ka to?
No?
Hero siya, di ba? Naora oh, ang iring day, ito ang iring day.
Laki oh.
Oh, gwapo ra ba?
Na, banbanon.
Gwapo ra ba ang iring? Banbano no.
Oo.
Grabe hero siya sa iring ba. <sighs> Tanaday. Grabe. Kwartahan ra ba to?
Ha?
Kwartahan man to katong hero sa iring.
Oo.
Hero ng cat, hero ng pusa. Kwartahan to doy. Gipunit yun niyang iring doy.
Kato bang bae, gawa sa
Gipara niya ang sakyanan tapos ang iring iyang gikuha.
so, gibalik na dito sa City Alson.
So gibutang niya dito oh sa Oh, kwartahan ra ba doy?
Oo.
Kwartahan.
Tahan ba ito?
Kwartahan nga ba eh? Nag-Hilux sila doy, Hilux. Gipunit ka nagpatunga man. Maluoy man siya maligsan.
Di mamatay na.
May mamatay luoy.
Ah.
Grabe. Luoy ayo. Di ba day?
Kwartahan to.
Luoy ayo. Ang iring gipunit sa babae nga kwartahan.
Oo.
Dili.
Kwartahan to.
Dili si Matsuoy. Kuan to si banbanon man to.
Banbanon to.
But kinsa tong iring.
Mamatay.
<laughs> Dito sa loob nila, loob ng bahay na, ng insan ko, nila ni Anilo, yung ano pamangkin ko yan. Ito sa loob nila nito, loob. Sa loob ng bahay nila, ng mga insan ko.
Magpunas ako ya.
Maligo ka, Ben? Gabi naman, Ben.
O, di magpunas na lang ka.
Punas na lang. Kay gabi na.
Okay.
Busog na ko, day.
I-light ko no, day.
Ha?
I-light.
Light?
Oo, dire. Yun ang tiyuhin ko. Tiyuhin ko yan, mga guys. At saka tiyahin. Yan ang tiyahin ko.
May mga picture ni mami mo.
Silang dalawa, oh. Matanda na sila.
Ate, oh.
Ito, mga bata pa sila, oh.
Te, may picture ni mami ta.
Ha?
Ate, oh.
Bata pa si, ang ano ko, tiyuhin ko.
Te.
Bata pa siya.
Te, tanaw, ate.
Oh.
No?
Saka ito, bata pa yung tiyahin ko rin. Asawa ng tiyuhin ko.
Te.
Si Mama Ani.
Te.
Penaso.
Damong hotel, te.
Oh.
Nice, te, no?
Oh, unya na ako ra nang kuan. Unahon sana ako dire.
Dara ko, te, oh.
Ganda-ganda ni ano Mian, oh, saka iyang anak niya.
Te. Di ara ko.
Asa?
Tapod ni mami.
Nga day ka diha.
Ako maisuon ako ni.
Asa?
Kini. Kini. Kini.
Lagi. Oh, day na. So, tiyuhin ko, matanda na siya. Saka, ngayon, wala na siya. Kakalungkot lang, kaya wala na siya ngayon.
Te, tanawa sa angkol, te, oh.
Ha?
Wow.
Oh, grabe no. Grabe si Daddy Cool ni Mom si Kuan, Mama La,
Lola. Lola.
si Mama Ani.
Mahal na ito.
Yun ang mga kudak nila sa nag-graduate sila. Yung panganay, pangalawa, pangatlo, yung pang-apat, ano ni, si Papa, ano yan, Papa Christine. Saka, to, si Agaw John, Insan John, saka si Marilo, saka si Marian. Yan.
Ito, mami ko to.
Yung panganay, si Sane. Yung pangalawa, si Marilyn.
Mami, ah, ha?
Marilyn.
Oh.
O, si pangatlo, si Madel. Agaw Madel. Yung pang-apat, si Agaw John. Panglima, si Agaw Mala. Pang-anim, si Agaw, si ano, si Marian. Yan. Yan, itong bahay nilang, ano, bahay nila. Bahay nila to. Mga guys.
Ay, kay gipunit pag iring, oh.
Abre, manini, day. Wala nang iring diha, no? Day, wala nang iring, day, no?
Solar. Ang baba, kalsada. Baba ng bahay nila. Yan. Bye-bye na mga guys. I love you all. <laughs> Day. Day.